Hello mga kabalot. Ito. Uh, ito nga pala ang ating work. Everyday's work. So, unang gagawin natin is ililik test natin siya. Tutubuga, tutubigan natin yung palayok. Yan. Pagkatapos natin tubigan yung palayok, ito na. Gagawin natin, pupunasan natin yan. Kaya, pupunasan natin siya ng malinis na pamunas. Siyempre. Uh, dumidila pa, di ba? Para medyo malinis na malinis talaga yung pagkakapunas. After nyan, yan, lalagyan na natin siya ng pabalot. Para hindi tape ang ano, hindi dumikit yung tape sa palayok. Dyaryo, kaya yan, ah, papel. Kahit anong papel. Pero yung ginagamit ko dyan, dyaryo. Tapos tape na natin siya. Fragile item kasi to. Palayok. So, yan, lalagyan na natin siya ng bubble wrap. Ito ang aking gamit na bubble wrap yung hinahanginan. Yan. Mambomba ng lobo, pwede dyan. Ah, sa akin kasi may compressor ako eh. Para easy lang, di ba? Titape na natin yung palayok. Mas maganda kasi itong bubble wrap na to, safe. Mas safe siya. Kaso may times talaga na minsan dumadating sa customer na barag. Kasi di natin alam kung paano handle ang ginagawa ng ibang courier dyan. Pag ganon, lugi tayo syempre. Basag eh. Kailangan natin ibalik yung pera ni customer. After nyan, ito na. Karton. Tansyado ko na kasi yung sukat ng mga karton eh. Nasa utak ko na yan. Kung kasya siya o hindi. Dati tatabasan lang muna natin siya. So, natabasan na natin ng naaayon sa pagkakabox niya. O ito. Titip na natin. Yeah. You know, perfect. Perfect square. Wow. Perfect. Okay, lagyan na natin yung palayok. So, hindi na natin lalagyan siya ng palaman dahil uh, hindi naman mauga. Kailangan kasi walang ugayan para hindi umuuga yung palayok sa loob. Uh, hindi mabasag ang ating palayok.
Yan! Okay, ito sukatan na natin siya ng bubble wrap. Yung pinaka-balot niya sa labas. Ito ang ating araw-araw na gawain. So pag linggo, syempre, pahinga tayo. So, Lunes na tayo nagko-continue ng ating balot. Ito, medyo ano pa ako dito. Parang di pa ako nagasolinahan dito. Medyo mabagal-bagal pa. May times na sobrang dami ng order yon para ako nakaturbo nun pag ganun. Siguro dahil konti lang yung order kaya ganito lang ako magtrabaho. Medyo slow. Ito, tapos na ang ating uh, package mga boss. Ito, final touch. Fragile tape. Hindi pwedeng wala niyan, boss. Dahil babasagin ang ating item. After nya, next order naman tayo. Kalan naman, kalan. Ito, sukat na tong karton na nadampot ko na to. Kabisado ko na yan. Kaya, gagawin natin, i tatayo na lang natin siya at papalamanan sa ilalim. Papalamanan sa lahat ng gilid para hindi umuga yung item. Yan, no? Uh, lalagyan pa natin ng palaman sa pinakailalim niya. Kasi uh, para makapal. Para yung item one hundred percent darating sa customer na buo, na walang basag. Okay, ganun kadami. Lalagyan natin siya ng palaman sa ilalim yan. Yan yung, yan yung kalan natin mga boss. Small yan, pero meron tayong medium, large, and X L yan. Pinakamahirap ibalot niyan yung X L. Pero yan, napalaman na natin siya bawat gilid. Ah, uh, patapos na siya, isisilyado na lang natin siya. Lagyan natin ng another na palaman sa taas para walang alog yung item sa loob. Importante yun pag nagbabalot. Importante walang alog yung item. Para pagdating sa customer, buo item.
Ganyan tayo magbalot ng ating items mga boss. Pulido. Tinitiyak natin pagdating sa customer eh, safe yung item. Final touch na lang tayo mga boss. Ito. Fragile tape ulit. Okay. Tapos, dikit ng waybill. Tapos, tapos na. Ayan na, ready for drop off na mga bossing. Okay.